Okay, dito na tayo sa... Naku, nakalulungkot itong kwentong ito.
Ay, naku, ito rin.
Grabe. Ang mga Barda fans ngayon, ang mga supporters ni na Barbie Forteza at Oo.
Oo. At David Licauco.
7 taon silang naging magkarelasyon.
Oo.
Na gustong-gusto natin dahil ito'y isang tambalan sa tunay na buhay na hindi talaga natin kinakitaan ng kaartehan.
Tahimik.
Tahimik lang sila.
Oo.
Basta ang alam lang nila ay nagmamahalan sila. Na wala silang ipinakikita sa mundo na kung ano-ano, di ba?
Yes.
Pero hindi sila nakalusot. Hindi nila napaglabanan yung tinatawag na 7-year itch. Gaano katotoo na inaalam nitong si Jak Roberto sa kanyang kapatid kung sweet ba sa set sina Barbie at David?
Ay. David. Oo.
Totoo ba na lagi silang magkatabi? O
Bitiranang kolumnista na si Cristy Fermin nalungkot sa natuklasang kwento kina Barbie Forteza, David Licauco at Jak Roberto.
Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!
Kapapasok pa lamang ng bagong taong 2025 ay isang malungkot na balita na agad ang sumalubong sa mundo ng showbiz dahil sa hiwalayan ni na Barbie Forteza at Jak Roberto. Sa Instagram account nga, kinumpirma ng award-winning Kapuso actress na si Barbie Forteza kung saan ilang litrato ang ipinost ng dalaga at kalakip nga dito ay ang kanyang mensahe kung saan formal itong nagpaalam sa kanyang dating nobyo na si Jak Roberto na umabot din ng 7 taon ng kanilang relasyon. Sa vlog nga ni Nanay Cristy Fermin kamakailan ay isa ito sa kanilang mainit na pinag-usapan na kung saan nalungkot din sila sa natanggap na balita na bumungad ngayong taong 2025.
Formal na ngang naghiwalay sina Jak Roberto at Barbie Forteza. Ang mga kwento, ang kakulangan ng oras ni Barbie sa relasyon nila ni Jack. Okay, dito na tayo sa... Naku, nakalulungkot itong kwentong ito.
Ay, naku, ito rin.
Grabe. Ang mga Barda fans ngayon, ang mga supporters ni na Barbie Forteza at Oo, nalulungkot na hindi mo maintindihan, masaya ba o paano.
Oo. At David Licauco.
Pero syempre, yung mga fans ni Barbie at saka ni Jak Roberto, ano yung tawag sa kanila?
Beto. Barda. Hindi, Barda kay ano?
Kay David yun eh.
Barjack.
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 Parang hindi.
Barjack.
<laughs> Jack Bar. <laughs> Jack B!
Oo.
Oh, di ba?
Jackie.
Jack B.
Akala ko tapos na itong mga ganitong kwento, di ba?
Hindi. Hindi eh.
Oo.
7 taon silang naging magkarelasyon.
Oo.
Na gustong-gusto natin dahil ito'y isang tambalan sa tunay na buhay na hindi talaga natin kinakitaan ng kaartehan.
Tahimik.
Tahimik lang sila.
Oo.
Basta ang alam lang nila ay nagmamahalan sila. Na wala silang ipinakikita sa mundo na kung ano-ano, di ba?
Yes.
Oo.
Pero hindi sila nakalusot. Hindi nila napaglabanan yung tinatawag na 7-year itch, di ba?
Ay, oo.
Yun yun eh. Pag nalampasan mo daw yan, yung 7-year itch, parang nakaano ka na eh, nakalusot ka
Correct.
Yung mga pagsubok ng pag-ibig.
na. Nalampasan nyo na, di ba?
Sa patuloy nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin ay napatanong ang veteranang kolumnista sa mga kasama nito na sina Romel Chika at Wendell Alvarez kung ano nga ba ang totoong dahilan ng hiwalayan ni na Barbie Forteza at Jak Roberto.
Ikaw, ano sa palagay mo ang totoong dahilan kung bakit sila naghiwalay sa kabila ng 7 taong pinagsaluhan?
Kasi nung una pa yan, di ba, magmula nung lumabas yung Barda, parang siyempre ikaw ang lalaki, maiisip mo na parang, ay, tapos yung partner mo pa, taliwas sa gwapo, matalino, alam mo yon.
Gwapo rin naman si Jak Roberto.
Gwapo rin, pero iba rin yung appeal nito kasi si David Licauco na talagang
David.
Oo.
pinapantasya ng lahat. Oo. Nung una, di ba, sabi, supportive pa si ano eh, si Jack.
Si
Oh, pero nung naglalaon-laon na lumalabas na yung, ay, oo, meron na, meron na.
Parang nai-insecure na. Parang may selos factor na.
May selos na.
Ako naman ano, natatanaw ko dito na isa sa mga dahilan, bagaman hindi ito yung siguro pinaka, yung oras.
Ayan.
Mula nung si Barbie ay ginawa ang Pulang Araw bilang si, ano pangalan niya doon?
Ma, naku, hindi, <clears throat> si Adelina, si
Naku, hindi mo na naman alam. Adelina.
Adelina.
Hiroshi.
Teresita pa si Sanya.
Hiroshi naman si ano, di ba?
Oo.
Hiroshi si David. Teresita si Sanya, na kapatid ni Jak Roberto.
Si Sanya. Roberto.
Mula nung gawin niya yon, syempre, matindi kasi ang taping shooting nito.
Ay, oo.
Una, sa malayong lugar. Pangalawa, madalas silang magkasama.
Yun talaga.
Yun talaga ang pinakamahirap.
Alam mo, yan ang mga ano, tukso ng mga artista.
Huwag na tayo lumayo, ang dami-daming artista na nang dahil sa laging magkasama sa trabaho, nakakalimutan na meron silang mga karelasyon na umaasa.
Oo.
Yun.
No?
Tsaka yung pag-aarte nila, nauuwi na sa katotohanan kasi nadadala sila ng emosyon.
Hindi, at saka yung pagiging malapit sa isa't isa ng madalas, nakakapagpa-develop yan ng emosyon.
At saka lalo na yung kung yung lalaki masyadong maalalay sa kanya, di ba?
Marespeto sa babae.
Marespeto sa babae. Siyempre, alam mo na yung babae, di ba? May sinasabi na marupok ang mga puso ng babae, di ba? Madali sila ma-inlove, di ba?
At saka hindi lang yun lang.
Mas marupok ang puso ng lalaki.
Ay.
Oo, di ba? Marupok, mapusok.
<laughs>
Oh, yun yun.
Hindi, at saka eto, magpakaseryoso tayo. Nakikita ko ba na si Barbie kasi ay isang agresibong aktres na maraming gustong marating.
Yeah.
Narating na niya yung kanyang pangarap, pero meron pa rin kulang para sa kanyang sukatan.
Correct.
Ay, oo.
Natural, di ba? Marami siyang dreams, ganon.
At saka dito, magmula nagbarda, nagsila nagtagpo, uminit lalo ang kanyang pangalan.
Oo.
Aminin natin yun. Kaya di ba, ikaw bilang artista, eto na yung pinapangarap mo eh, magningning, marinig ng lahat, bukang bibig ng lahat na, ay, ang ganda naman ng tambalan nila.
Oo.
Kaya parang, ay, eto na to.
At saka siyempre kakagatin niya na yun. O di ba nandun na yun, alam mapapababayaan niya pa yung karir niya
Oo.
Eto, may nagkwentong source sa akin.
doon. Oo.
Gaano kaya ito katotoo?
Ay.
Hindi ba si Teresita at saka si Adelina magkapatid doon sa Pulang Araw? Siyempre, lagi silang magka-eksena.
Magkasal.
Nagkahiwalay na lang nung dumagundong na ang gera. Dahil kani-kanyang ano na sila.
Mm.
Dahil itong si Teresita ay itinago na ni Dennis Trillo.
Ni Dennis Trillo.
Sa dugtong nga ng kwento ni Nanay Cristy ay ibinahagi nila ang nakuhang balita na di umano ay napatanong si Jak Roberto sa kanyang kapatid na kasalukuyan kasama sa trabaho ng kanyang dating nobya na si Barbie kung gaano kalambing ang kasalukuyang magka-love team na sina Barbie at David Licauco na tila pahiwatig na selos ang dahilan sa mga katanungan ng dating nobyo na si Jak Roberto.
Gaano katotoo na inaalam nitong si Jak Roberto sa kanyang kapatid kung sweet ba sa set sina Barbie at
Ay!
David.
David?
Oo, ba?
Maaari.
Totoo ba na lagi silang magkatabi? O meron bang napapansin si Teresita o si Sanya nakakaiba tungkol dito sa dalawa? Maaari, pwede yun.
Oo.
Pwede yun kasi magkapatid naman sila. At saka alam din naman ni Sanya na matagal na silang magkarelasyon.
At saka siguro tinatanong ni Sanya si Jak Roberto, talaga bang ano kayo? Kasi parang nakakita ko doon, very sweet si David saka si ano.
Ay, palagay ko hindi naman gagawa si Sanya ng
Oo.
Ay,
salita.
Kwento, ay oo.
siyempre hanggat maaari ayaw niya mag-isip yung kapatid niya.
Oo.
Lalo na walang pinagkakaabalahan.
Pero mas naniniwala ako doon sa inaalam ni Jak
Pwede yun.
Ah, oo.
Roberto mula kay Sanya kung totoo ba nakakaiba na ang kinikilos ng Barda.
Yung galawan sa taping.
Oo.
Ay, naku.
Tsaka hindi mo iiwasan yung pagka-develop ng dalawang tao na laging magkasama, lalo na kung may magandang ipinakikita.
Oo. Ay, oo, ma'am.
Sayang ito dahil napapanood ko yung mga panayam kay Barbie na sinabi pa niya na mula nung dumating siya sa buhay ko, parang siya yung lucky charm ko.
Diba?
Kasi lahat ng magagandang opportunities dumarating sa karir ko at napag-uusapan na pala nila ang kasal.
Ay, oo nga.
Yun.
Di ba?
Siguro ayan yung kasagsagan ng mga 1, 2, 3 years pa sila niyan eh. Kasi ang panahon talaga, nagbabago talaga ang mga gusto eh.
Ikaw ba'y naniniwala na isang araw ay nagising lang si Barbie na hindi na siya ganun ka at pwede, oo, kay Jack?
Mahal. In love? O marahil, mag-ano tayo, mag-jump into conclusion tayo. Usually, na, di ba, ang mga babae naman, pag napo-fall out of love yan sa lalaki, may ginagawang red flag ang lalaki.
Totoo yun.
Meron, di ba?
Kasi kung walang red flag, bakit magkakaganon ng babae?
Oo, meron yan.
May dahilan yan.
May dahilan yan.
Oo.
Tapos siguro, nagpatong-patong bumingo. Ika nga.
Pero napakaganda ng paghiwalay, ano. Ako, nung manood siya ng Taylor Swift sa Amerika, sinabi ko yata sa iyo, di ba?
Oo.
Oo, sinabi mo sa akin yan, ba't wala?
Sabi ko, bakit kaya hindi kasama si Jak Roberto sa Amerika? Eh, ito yung panahon na po pwede silang magkasama ng masaya dahil ano to eh, nag-goodbye muna sa pulang araw si Barbie.
Oo, parang break.
The time niya yun, ano, hindi kasama do sa Taylor
Mm-hmm.
Oo nga.
Swift concert. Sabi ko, merong something, merong something.
Ay. So nahulaan mo na yun na mayroon talagang ano?
Siguro meron na doon.
Ano, naisip ko lang, sinabi ko kay Romel, ba't kaya ganon? Yun ang naisip ko.
Siguro meron na itong ano eh, namumuo, may nararamdaman na, o may nahuli na or something, basta may natuklasan.
May nararamdaman na, ano, meron na. Eto si Mrs.
Oo.
Amy Forteza, ang dakilang ina po ni Barbie.
Oo.
Babasahin ko po itong sinabi niya. No one knows how much you went through this year, but you stayed strong and didn't quit. Ganon. Pero yung N'T, parang inano niya yun eh, in-emphasize niya. May emphasis yun eh.
Oh.
I'm so proud of you, sabi ni Mami Amy sa kanyang anak na si Barbie.
Sa dulo nga ng topic ni Nanay Cristy Fermin ay nahiwagaan sila sa katanungan ng ina ni Barbie Forteza. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video. Narito ang video.
Ano kaya ang ibig sabihin nito? Yung you didn't quit. Ibig sabihin, si Jak Roberto ang nag-quit?
Yeah, oh. At saka parang nang lumalabas na parang may pagtitiis na nangyayari kay Barbie.
Kasi ang sabi niya, hindi nila alam kung gaano katindi ang pinagdaanan mo ngayong taong ito. Pero nandyan ka pa rin, nagpakatatag ka pa rin, at hindi ka kumalas, hindi ka bumitiw.
Oo.
I'm so proud of you. So, ibig sabihin, si Jak Roberto ang bumitiw. Diba? Parang ganun ang interpretasyon ko.
Mm-hmm.
Super.
Bumitiw kasi napag-isip-isip niya na parang, alam mo yun, nilalamon na siya ng selos.
At insecurity. Diba? Nakakalungkot.
At siguro baka siguro kung si Jak Roberto naman ang kumalas dun sa ano nila, baka siguro naisip na yung Jak Roberto doon na sabi niya, wala naman siya siguro na itulong kay Barbie. Kasi tignan mo naman yung career ni Barbie ngayon. Talagang umiindayo pataas.
Pero ang naitulong niya, inspirasyon,
Siya, wala. Oo. Ayun lang, oo.
Inspirasyon.
pagmamahal.
Oo.
Nakita naman natin kung paano sila nagmamahalan, di ba? In fact, sabi pa nga ni Jak Roberto nung ginagawa yung bahay niya, di ba?
Mm-hmm. Oo.
Para bang ito na yung magiging tahanan namin.
Oo, di ba?
Parang ganon. Pero alam mo, yung mga pangarap kasi ng isang magkarelasyon, nagtatalo din yan eh.
Correct.
Kung ang babae maraming gusto pang mangyari, maganap sa kanyang buhay at karera, natural, mababawasan ang panahon para dito sa karelasyon.
Oo. Tapos itong si lalaki, tumigil na sa pangangarap, samantalang yung babae,
Tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy, agresibo pa rin, di ba?
tumutuloy-tuloy pa.
Oo.
Eh sabi nga ni Juris Doctor Channel, ako man si Jak Roberto, maaapektuhan ako. Eh pinapanood ko nga lang yung mga interviews nila eh. Talagang bardang-barda na ang gusto ko.
Sweet na sweet
Ay,
Sabi niya.
naman
Kaya hindi
oo.
talaga.
maiaalis eh, si Jak Roberto, kung siya ang totoong bumitiw, meron din sigurong pride bilang isang lalaki si Jak Roberto na dito na muna ako sa isang tabi, magpapaubaya na lang ako. Ganun ba yon?
O siguro, kaya rin siya bumitiw o dahil marami na siyang nagawang palso na akala niya na
Hahayaan niya?
Red flag.
oo, mga red flag na parang, ay, wala na talaga to. Eto na to eh. Dumating na sa sukdulan talaga ang pagtitiis.
Pero nakapanghihinayang, nakapanghihinayang,
Sayang.
Oo.
Oo.
nakapanghihinayang na relasyon na umabot ng 7 taon. Huwag na tayong lumayo pa. Eh di ba si Jam Villanueva at saka si Anthony Jennings
Ay, oo.
Ano, kasama na.
at saka si Maris Racal?
Oo.
Oh, nagkakasama palagi sa shooting at taping, sa trabaho.
Mm.
Anong nangyari? Na-develop.
Parang ganun din ito, di ba?
Nagkahulugan din, oo.
Supportive si Jack din, si Jam din supportive noong una, tapos hanggang wala na, naiwanan na sila.
Nung una, ganun din, oo. Oo, nakakalungkot, nakakalungkot. Sana magkaroon pa ng pagkakataon na magkabalikan sila. Pero sabi naman ni Barbie, di ba? Beautiful goodbye.
Ah, beautiful.
Maraming salamat sa ating pinagsaluhan sa loob ng 7 taon at pinagpapasalamat ngayon. Pero naintriga ako doon sa bandang dulo, sana makakita ka ng isang tao na deserve mo.
Yung wish niya, oo.
Ibig sabihin, hindi pa rin siya deserve ni Jack.
Kaya nga may mag-iisip ka talaga dito sa mga post ni Barbie.
Kasi wala naman sinabi si Barbie na reasons
Correct.
Oo.
kung bakit sila nagkahiwalay. Si Jack naman hindi pa rin nagsasalita habang nag-uusap tayo ngayon.
Oo. Mm-mm.
So, ang lahat ay tandang pananong.
At lahat may kanya-kanyang kwento na naman ito. Hindi pa
Oo,
Hindi pa
ito dito.
lalabas yan.
tapos, oo.
Hindi pa tapos to.
Nagsisimula pa lang, nagsisimula pa lang.
Oo.
Pero palagay ko mga 2 months back, 3 months back, meron na ito. Meron na silang hindi pagkakaunawaan na na-trigger na lang ngayong Enero nang ilabas ni Barbie talaga yung kanyang sinabi na
Ah.
Oo.
tapos na ang kanilang relasyon.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Bayan.